Nakabawi nga ang Los Angeles Lakers matapos ang masaklap na pagkatalo sa nakaraang laro nang talunin nila ang Washington Wizards sa score na 134-96. Sa panalong ito, umangat ang kanilang record sa 27 wins at 19 losses, ngunit nanatili pa rin silang panglima sa Western Conference standings. Kahit wala si Anthony Davis dahil sa injury, hindi ito naging hadlang sa Lakers upang dominahin ang laro mula umpisa hanggang dulo. Pinangunahan ni LeBron James ang opensa ng koponan matapos umiskor ng 22 points sa loob ng 26 minutes ng paglalaro. Hindi lang siya nagpakitang gilas sa scoring, kundi pati na rin sa pagdidikta ng tempo ng laro. Isa rin sa nag-step up sa laban ay si Rui Hachimura na nagtala ng 22 points at 4 rebounds. Marami ang nagsasabing mas gumanda ang kanyang laro ngayon marahil dahil sa mga trade rumors na nag-uugnay sa kanya bilang isa sa posibleng ipalit ng Lakers upang makakuha ng isang legit na big man. Bukod kay Hachimura, nagpakitang gilas din si Jared Vanderbilt sa kabila ng kanyang limitadong playing time. Sa loob lamang ng 16 minutes, nakagawa siya ng 4 points, 7 rebounds, 2 assists at 4 steals na may plus-minus na plus 16. Kahit 4 points lang ang kanyang naitala, napakalaki ng kanyang impact, lalo na sa depensa. Siya ang pangunahing dahilan kung bakit nahirapan si Jordan Poole na nagtala lamang ng 1 out of 7 sa 3-point area sa first half.
Second 40-year-old ever to log a triple-double.
Isa pang maganda ang ipinakitang laro ay si Trey Jemison na naglaro ng 18 minutes. Kahit limitado ang kanyang minuto, pinatunayan niya ang kanyang husay sa depensa matapos gumawa ng dalawang blocks
Tonight he had 10 points and 6 rebounds as the quarter begins.
at 4 rebounds. May naitala rin siyang 4 points at may plus-minus na plus 12 na nagpapakita ng kanyang malaking ambag sa court. Samantala, si Shake Milton ay nagpakitang gilas din sa kanyang career high game sa Lakers. Umiscore siya ng 21 points, 4 rebounds at 4 assists na may 7 out of 8 shooting sa field. Dahil dito, marami ang nagsasabi na tila panalo ang Lakers sa trade deal na nagdala kay Milton at Dorian Finney-Smith sa koponan. Sa kabuuan, isang dominanteng panalo ang ipinakita ng Lakers na nagpapakitang kahit kulang sila sa player, kaya pa rin nilang makipagsabayan sa liga. Samantala, matagal nang sinusubukan ng Los Angeles Lakers na makuha si Myles Turner mula sa Indiana Pacers at muling lumutang ang isang trade proposal na maaaring magbigay sa kanila ng pagkakataon. Ayon kay Bobby Marks ng ESPN, ang trade na ito ay magpapadala kay Rui Hachimura at isang 2029 top 5 protected first round pick sa Indiana habang makukuha ng Lakers si Turner. Ang Toronto Raptors naman ay makakakuha kay Jalen Hood-Schifino at isang 2029 second round pick mula sa Portland. Si Myles Turner ay matagal ng target ng Lakers dahil sa kanyang kakayahang maglaro bilang isang 3-and-D center. Ang kanyang shooting at depensa ay makakatulong upang mapalawak ang opensa ng koponan. Sa kasalukuyan, si Anthony Davis ang naglalaro bilang sentro ng Lakers, ngunit hindi siya kilala sa kanyang perimeter shooting. Ang pagkuha kay Turner ay maaaring magbigay sa kanila ng versatility sa harapan ng court. Sa kasalukuyang season, si Hachimura ay may average na 12.2 points, 5.2 rebounds at 1.5 assists, samantalang si Turner ay may 15.6 points, 6.8 rebounds at 1.5 assists kada laro.